Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa Anii-chan Tagalog Anime Recap. Sa sandaling ito, si Goku ay nakasakay sa Flying Nimbus at naglalakbay patungo sa Kami House, upang tumanggap ng pagsasanay mula kay Master Roshi. Sa ibang lugar, bumagsak ang airship ni Yamcha sa isang malalim na gubat. Si Bulma, Yamcha, Oolong at Puar ay tumalon bago ang pag-crash at hindi nasaktan, ngunit ngayon sila ay natigil sa gitna ng isang malalim na gubat. Matapos makita ni Bulma ang isang malaking lumilipad na halimaw, hinawakan niya si Yamcha at nagsimulang tumakbo. Sumunod naman sina Puar at Oolong. Sa ibang bahagi ng gubat, isang maliit na batang lalaki ang nakikipagsapalaran sa gubat. Samantalang si Goku ay patuloy na naglalakbay sakay ng Flying Nimbus patungo sa Kami House, at siya ay nagsasaya sa daan. Hindi nagtagal ay nakarating siya sa bahay ni Roshi. Sa ilang kadahilanan, hindi sinasagot ni Master Roshi ang kanyang pinto. Tumalon si Goku sa bintana at nakita si Master Roshi na nanunood ng video ng ehersisyo, at tila natulala siya rito. Hindi makuha ni Goku ang atensyon ni Master Roshi, kaya sumigaw siya sa tainga ni Master Roshi. Ipinaliwanag ni Goku na narito siya upang magsanay, ngunit nagugutom at nangangailangan ng pagkain. Itinuro ni Master Roshi ang kusina at sinabihan si Goku na kumuha ng isang bagay na gusto niya mula sa refrigerator, kaya kinain ni Goku ang lahat ng nasa refrigerator. Samantala, si Bulma at ang iba pa ay naglalakad sa isang mainit na disyerto. Naisip ni Bulma na nakakita siya ng sandstorm, ngunit ang maliit na batang iyon mula sa gubat na ang pagtakbo ay naging sanhi ng pag-ihip ng buhangin. Bumalik sa Kami House, sinabi ni Goku kay Master Roshi na handa na siya para sa pagsasanay. Ngunit sinabi ni Master Roshi kay Goku na humanap muna siya ng isang batang babae. Iniisip ni Goku na kakaiba ito, ngunit sumasang-ayon siya. Matapos ibigay ni Master Roshi ang kanyang mga alituntunin, napagtanto niyang wala na ang buntot ni Goku. Sinabi ni Goku kay Master Roshi na marahil ito ay naiinip. Pagkatapos ay umalis siya upang hanapin ang babae. Pagkatapos ay naghahanda si Master Roshi para sa date sa pamamagitan ng pagsusuot ng pinakamagagandang damit. Pagkatapos ay naiinip niyang hinihintay na makabalik si Goku. Sa hindi inaasahan, dumating si Goku para lang ibalik ang isang napakalaking babae. Samantala, ang maliit na batang lalaki ay naglalakbay na ngayon sakay ng bangka sa karagatan. Bumalik sa Kami House, ipinakita ni Master Roshi kay Goku ang uri ng babae na gusto niya. Naiintindihan na ngayon ni Goku, kaya umalis siya para hanapin siya. Maya-maya, bumalik siya kasama ang isang magandang babae. Pagkatapos ay sinabi ni Master Roshi kay Goku na hilingin sa kanya na sumama sa kanya sa paglalakad. Sumang-ayon si Goku at hindi nagtagal ay bumalik upang sabihin kay Master Roshi na ayaw niyang maglakad, ngunit sa halip ay lumangoy. Tuwang-tuwa ngayon si Master Roshi. Pagkatapos ay tumakbo siya upang salubungin siya, para lamang malaman na siya ay isang sirena. Pagkatapos ay sinubukan ni Master Roshi na gamitin ang ilan sa kanyang kaakit-akit, para lamang masuntok sa mata ng sirena na pagkatapos ay lumangoy palayo.
Pagkatapos ay sinabihan ni Roshi si Goku na maghanap ng isa pang batang babae na katulad ng huli na walang mga palikpik. Sa sandaling ito, dumating ang maliit na bata sa Kami House. Bigla siyang tumalon mula sa kanyang bangka papunta sa isla ni Master Roshi, ngunit naunang dumaong ang kanyang ulo sa buhangin, kaya tinulungan siya ni Goku. Pagkatapos ay sinabi ng bata kay Master Roshi na ang kanyang pangalan ay Krillin, at na siya ay dumating para sa pagsasanay mula kay Master Roshi. Sinabi ni Master Roshi kay Krillin na hindi niya tinatanggap ang lahat ng lumalakad sa kanyang pintuan at sinabihan siyang hindi. Kaya kinukumbinsi siya ni Krillin gamit ang ilang mga magazine. Sa hindi inaasahan, pumayag siya, ngunit sinabi ni Master Roshi kay Krillin na tulungan si Goku na makahanap siya ng isang batang babae at pagkatapos ay pareho silang makakatanggap ng pagsasanay. Kaya naman, sinubukan ni Krillin na tumalon sa Flying Nimbus, para lang mahulog. Sinabi ni Master Roshi kay Krillin na ang mga taong may dalisay na puso lamang ang makakasakay sa ulap. Dahil sa pagkakasala, ibinunyag ni Krillin na mayroon siyang mas maraming malikot na magazine na dinala niya para kay Master Roshi, at ibinigay ang lahat ng iyon sa kanya, na labis na ikinatuwa ni Master Roshi. Sa sandaling ito, si Goku at Krillin ay naglalakbay na ngayon sakay ng Flying Nimbus para maghanap ng babae para kay Master Roshi. Samantala, sa isang western saloon, isang inosenteng babae ang pumasok at umupo. Isang malaking cowboy ang naghihintay sa isang babae na nagngangalang Lunch na isang nakakatakot na magnanakaw. Ang malambing at inosenteng batang babae na ito ay hindi nababagay dito, ngunit pagkatapos ay bumahing siya. Sa hindi inaasahan, ang kanyang pagbahing ay nagiging sanhi ng kanyang buhok na maging blonde at siya ay napalitan ng kasumpa-sumpa na si Lunch, ang babaeng hinihintay ng malaking cowboy. Ang malaking cowboy ay nagulat at naghandang lumaban, ngunit siya ay madaling natalo ni Lunch. Inilabas ni Lunch ang lahat sa salon at umalis patungo sa mga riles ng tren. Doon, nadiskaril niya ang isang tren at nagnakaw ng pera mula sa isa sa mga kotse ng tren. Pagkatapos ay mabilis siyang tumakas sa eksena. Hinahabol siya ng mga pulis at nagpaputok ng kanilang mga baril, ngunit malayo ang kanilang layunin. Pagkatapos ay naghagis si Lunch ng granada, na nawasak ang isa sa mga kotseng pulis. Pagkatapos ay naghanda si Lunch na barilin ang sasakyan ng pulis, ngunit sa sandaling iyon, bumahing siya. Siya ay nagiging isang malambing at inosenteng babae. Sa sandaling ito, bumaba ang mga pulis sa kanilang sasakyan para arestuhin si Lunch. Nagkataon, sina Goku at Krillin ay nakipagsapalaran sa disyerto upang maghanap ng batang babae para kay Master Roshi. Biglang narinig ni Goku ang inosenteng batang babae na sumisigaw para humingi ng tulong, kaya pumunta siya upang tingnan ang mga bagay-bagay. Pagdating nila, madaling natalo ni Goku ang dalawang pulis. Pagkatapos ng rescue, nagpasya sina Goku at Krillin na magiging mabuti siya para kay Master Roshi, at ang trio ay bumalik sa Kami House. Pagdating, inilabas ni Goku si Master Roshi sa banyo para salubungin siya. Sa hindi inaasahan, natigilan si Master Roshi matapos niyang makita si Lunch, at sinabi niya, "Jackpot!"
Nagpasalamat si Lunch kay Master Roshi sa pagligtas sa kanya ng kanyang mga apo, ngunit sinabi ni Roshi na kapatid niya sila. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanya na isuot ang Master Roshi Training Armor, na kung saan ay walang iba kundi itim na damit panloob sa katotohanan. Nagsimulang magpalit si Lunch ng armor sa labas, ngunit bago niya magawa, iminungkahi ni Krillin na magpalit siya sa loob, na ikinairita ni Roshi. Sinabihan ni Master Roshi sina Goku at Krillin na magsuot din ng armor, para hindi siya magmukhang kahina-hinala. Pagkatapos ay lumabas si Lunch mula sa bahay, suot ang armor. Sa hindi inaasahan, bumahing siya, at nagbago ang sarili sa masamang Lunch. Pagkatapos ay pinaputok niya ang kanyang machine gun kay Master Roshi, Krillin at Goku. Sa kabutihang palad para sa kanila, muling bumahing si Lunch, na binalik ang kanyang malambing at inosenteng anyo. Makalipas ang ilang sandali, ibinalik ni Master Roshi ang Kami House sa isang kapsula. Pagkatapos, kumuha siya ng isa pang kapsula na nagpapakita ng isang hovercraft. Pagkatapos ay umalis sina Lunch, Krillin, Goku, at Master Roshi sakay ng hovercraft para sa isang mas malaking isla na mas angkop para sa pagsasanay. Hindi nagtagal, nakarating sila sa isang bagong isla, at binuksan ni Master Roshi ang kapsula na naglalaman ng Kami House. Nagpasya si Lunch na pumasok sa loob ng bahay at magluto habang nasa labas sina Master Roshi, Krillin, at Goku. Tinanong ni Roshi si Krillin kung mayroon pa siyang ibang naunang pagsasanay. Sinabi ni Krillin na mayroon siyang 8 taong pagsasanay mula sa Oren Temple. Natutuwa si Master Roshi, at sinabi niya sa dalawang trainees na susuriin niya ang kanilang kasalukuyang kakayahan sa pamamagitan ng pag-alam kung gaano kabilis ang dalawa na maaaring tumakbo sa isang 100 metrong pagtakbo. Nauna si Krillin at naurasan sa loob ng 10.4 seconds. Sumunod si Goku at mabilis siyang nagsimula, ngunit pagkatapos ay nagkaroon siya ng problema sa kanyang sapatos. Naurasan siya ng 11 segundo. Tinanong ni Goku kung maaari siyang tumakbo muli gamit ang iba't ibang mga sapatos, dahil ang kanya ay punit-punit. Sumang-ayon si Master Roshi at tumakbo muli si Goku, ngunit ngayon ay may bagong sapatos. Sa hindi inaasahan, nagawa ni Goku na mas mabilis at naurasan ng 8.5 segundo. Pagkatapos ay ibinigay ni Master Roshi kay Krillin ang kanyang stopwatch at sinabing susubukan niya ito. Nakakagulat, tumakbo siya sa 100 metro sa loob ng 5.6 segundo, na ikinagulat ni na Krillin at Goku. Sa oras na ito, sinabi ni Master Roshi kay Goku na kumuha siya ng brewski. Hindi naiintindihan ni Goku, kaya pumunta si Krillin sa Kami House para kunin ang brewski sa halip. Sa loob, hindi sinasadyang nadala niya ang alikabok na dahilan para bumahing si Lunch. Agad niyang hinabol si Krillin gamit ang kutsilyo ng butcher. Inurasan ni Master Roshi si Krillin sa 100 metro habang hinahabol, at nalaman niyang tumakbo siya sa 8.8 segundo, na mas mabilis kaysa dati. Pagkatapos ay bumahing muli si Lunch at sa paggawa nito, inihagis niya ang kutsilyo sa hangin at dumapo ito sa harap mismo ng isang takot na Krillin.
Pagkatapos ay sinabi ni Master Roshi kay Goku at Krillin na bibigyan niya sila ng isa pang pagsubok bago kumain. Pumulot siya ng bato at isinulat ang kanyang simbolo ng Turtle School at ipinakita sa mga lalaki ang simbolo. Pagkatapos ay ibinato ni Master Roshi ang bato sa malalim na gubat sa ibaba. Ipinaliwanag niya sa mga lalaki na ang makakuha ng bato ay makakain ng hapunan. Gayunpaman, kung wala sa kanila ang makakakuha ng bato sa loob ng 30 minuto, kung gayon ay hindi sila makakatanggap ng anumang hapunan. Biglang tumalon si Goku mula sa bangin patungo sa gubat. Hinawakan niya ang isang sanga habang pababa, ngunit nabali ito at tumama siya sa lupa sa isang kalabog. Bumangon siya at naghanda upang simulan ang paghahanap ng bato. Samantala, si Krillin ay naghahanap ng paraan patungo sa gubat sa ibaba. Pagkatapos ay napagtanto niya na malamang na hindi niya makukuha ang bato sa ganoong kalaking gubat, lalo na sa paghahanap din ni Goku. Nag-iisip siya ng ibang paraan para makakuha siya ng kanyang hapunan, kaya pumulot siya ng bato, at kumuha ng panulat mula sa isa sa mga taga-nayon, at pagkatapos ay isinulat niya ang simbolo na isinulat ni Master Roshi sa bato. Pagkatapos ay bumalik siya sa Kami House. Sa ibang lugar, hinahanap pa rin ni Goku ang aktwal na bato ni Master Roshi, at ginagamit niya ang kanyang matalas na pangamoy para masubaybayan ito. Hindi nagtagal, dumating si Krillin sa Kami House at ipinakita kay Master Roshi ang bato. Sinuri ni Master Roshi ang bato at ibinato ito sa ulo ni Krillin, dahil napansin niya na hindi ito nakasulat sa kanyang sulat kamay at sinabihan si Krillin na hanapin ang tunay na bato. Nang maglaon, habang naghahanap sa gubat, narinig ni Krillin ang boses ni Goku. Naabutan niya siya at nakitang natagpuan ni Goku ang bato. Tinanong ni Krillin kung maaari niyang tignan ang bato, kaya ibinigay ito ni Goku sa kanya. Sa hindi inaasahan, tumakbo si Krillin kasama ang bato, kaya hinabol ni Goku si Krillin sa gubat. Pareho silang tumawid sa isang tulay at nang makarating si Krillin sa kabilang panig, pinutol niya ang mga lubid na humahawak sa tulay, na naging dahilan ng pagkahulog ni Goku sa ilog sa ibaba. Si Goku, gayunpaman, ay mabilis na bumangon at patuloy na hinabol si Krillin. Pagkatapos ay iminungkahi ni Krillin na maglalaban sila para sa bato, kaya naman, pumayag si Goku. Hindi nagtagal, nanalo si Goku sa labanan at sinabihan si Krillin na ibigay sa kanya ang bato. Sa hindi inaasahan, tinapon ni Krillin ang ibang bato, kaya hinabol ito ni Goku, iniisip na ito ang tunay na bato. Ngayong nasa kay Krillin na ang tunay na bato, bumalik siya sa Kami House. Sa Kami House, binigay ni Master Roshi ang kanyang pag-aproba kay Krillin na natagpuan niya ang tamang bato. Di nagtagal, sa hapagkainan, kinakain ni na Krillin at Master Roshi ang pagkaing inihanda ni Lunch para sa kanila, habang si Goku ay gutom na nakatingin. Pagkatapos ay tinanong ni Master Roshi si Lunch kung anong uri ng isda ang nasa nilagang. Sa hindi inaasahan, sinabi sa kanya ni Lunch na ito ay pufferfish. Agad na nakaramdam ng pagkahilo sina Krillin, Master Roshi, at Lunch, dahil nakakalason ang pufferfish.
Kinabukasan, gustong magsanay ni Goku, ngunit sinabi sa kanya ni Master Roshi na magsisimula ang pagsasanay sa susunod na araw, dahil nararamdaman pa rin nila ni Krillin ang epekto ng pufferfish. Sa ngayon, mahimbing na natutulog sina Goku at Krillin, pareho silang excited sa training bukas. Natutulog si Goku kasama si Lunch, habang natutulog si Krillin at Master Roshi sa ibaba. Kinabukasan, ginising ni Master Roshi si Krillin, at pagkatapos ay nagpunta siya kay Goku upang gisingin para sa pagsasanay, ngunit nakita niya si Lunch na nasa kanyang masamang kalagayan. Sinubukan niyang gisingin si Goku gamit ang isang walis, ngunit sa halip ay ginising nito si Lunch. Nakita ni Lunch si Goku sa kama kasama niya at nagalit. Naglabas siya ng machine gun at pinaputukan sina Goku at Roshi. Sa huli, nagalit ng husto, binigyan ni Goku si Lunch ng isang mabilis na sipa at pinaalis siya. Biglang sinimulan ni Master Roshi na suriin siya upang matiyak na hindi siya masyadong nasaktan. Ngunit sa katotohanan, sinusubukan niyang sundutin at hawakan ang mga suso ni Lunch, nang makitang nawalan siya ng malay bilang pinakamahusay na pagkakataon para kapkapin siya ng hindi nagdurusa sa kanyang galit. Ngunit nagpasya na hayaan ito matapos igiit ni Goku na simulan nila ang kanilang pagsasanay. Sa kalaunan, nagpapatuloy sila upang simulan ang araw na pagsasanay. Dinala ni Master Roshi ang dalawang lalaki upang mangolekta ng ilang bote ng gatas mula sa tagagatas sa malapit na nayon. Kailangan nilang maghatid ng gatas sa lahat ng tao sa isla, bago mag-almusal. Sa sandaling ito, nagpatuloy ang tatlo sa pagtakbo ng ilang melya, na nagpapagod kay Krillin. Pagkatapos ay sinabi ni Master Roshi na tatakbo sila ng pag-zigzapping sa pagitan ng mahabang kahabaan ng mga puno, na ikinatakot ng kalbo. Habang nagpatuloy sina Roshi at Goku, nakaisip si Krillin ng ideya, kaya sinubukan niyang tumakbo ng diretso sa daan, ngunit hindi nagtagal ay nahuli siya ni Master Roshi. Sa sandaling ito, habang iniisip ni Krillin na natapos na nilang ihatid ang lahat ng gatas, sa hindi inaasahan, itinuro ni Master Roshi na kailangan pa nilang umakyat sa isang napakahabang hagdan upang ihatid ang isa pang gatas, na nakakapagod pareho kina Goku at Krillin sa kanilang paglalakbay sa tuktok. Nang magsimulang makaramdam ng pagod si Goku, ikinwento sa kanya ni Roshi ang tungkol sa kung paano dumaan ang kanyang yumaong lolo sa parehong ehersisyo na tulad nito, at ni minsan ay hindi nagreklamo tungkol dito. Si Goku ay agad na umakyat sa hagdan, nasasabik at labis na naudyukan sa pag-iisip na ginagawa ng kanyang lolo ang parehong ehersisyo ilang taon na ang nakalipas. Samantala, si Krillin ay nagpupumiglas sa mga hakbang, kahit na siya ay pagod mula sa umaga. Sa wakas, pagkatapos umakyat ng maraming hagdan, nakarating sila sa bahay ng isang monghe na nagsasabi sa kanila ng World Martial Arts Tournament. Hindi alam ni Goku ang tungkol dito, kaya ipinaliwanag sa kanya ni Krillin. Ang World Martial Arts Tournament ay isang paligsahan kung saan nakikipagkumpetensya ang pinakamalakas na mandirigma sa mundo.
Ito ay parang walang pigil na labanan kung saan kasama ang isang boxing gorilla, Bruce Lee, at Godzilla mismo sa paligsahan. Excited si Goku nang marinig ito. Samantala, natalo ni Yamcha ang isang buong dojo at napakagandang makitang bumuti siya tulad ni Goku. Sigurado din siya na, sa papalapit na tournament, sasali din si Goku. Pagkatapos ng maikling talakayan tungkol sa paligsahan, inihatid ng mga lalaki ang natitirang gatas. Matapos makumpleto ang bawat bahay, ipinaalam sa kanila ni Roshi na tapos na sila sa kanilang pagsasanay sa umaga, at ngayon ay magsisimula na ang pagsasanay sa kalagitnaan ng umaga, na ikinagulat ng dalawa. Sa oras na ito, si Krillin at Goku ay pagod na pagkatapos ng pagsasanay sa paghahatid ng gatas ni Master Roshi. Pagkatapos ay sinabi ni Master Roshi kina Goku at Krillin na ang kanilang pagsasanay sa kalagitnaan ng umaga ay mag-araro sa mga bukirin sa lugar na ito, ngunit dahil ang pagsasanay na ito ay nilalayong palakasin ang kamay, kailangan nilang gawin ito gamit lamang ang kamay. Ang mga lalaki ay nagsimulang mag-araro sa dumi at kumpletuhin ito makalipas ang ilang oras. Susunod, oras na para sa almusal. Si Lunch ay nagluto ng salo-salo sa mga lalaki. Sa kasamaang palad, si Krillin ay naglalagay ng maraming paminta sa kanyang pagkain, at dahil dito, bumahing si Lunch sa kanyang marahas na sarili. Nagsimula siyang magpaputok ng mga bala kay Goku, Krillin, at Master Roshi. Agad na tumakas ang tatlo sa Kami House. Naisip ni Master Roshi na magandang ideya kung lalabas sila para kumain. Pagkatapos ng almusal, ang mga lalaki ay kailangang mag-aral hanggang sa tanghalian. Ipinaliwanag ni Master Roshi sa kanila na ang isang malakas na katawan ay isang basura lamang kung walang matalinong pag-iisip. Pagkatapos ng tanghalian, iminungkahi ni Master Roshi na umidlip sila ng ilang oras bago nila ipagpatuloy ang kanilang pagsasanay. Pinag-uusapan nilang tatlo ang nalalapit na World Martial Arts Tournament. Pagkatapos matulog, gagawa na ng construction work ang mga boys. Ang gawaing construction ay makakatulong sa kanila sa kanilang kalamnan at balanse, at para sa kanila na kumita ng pera sa gilid. Sinabi ni Master Roshi sa mga lalaki na hindi nila kailangang gamitin ang kanilang mga kamay sa paghukay, ngunit walang mga power tool. Sina Goku at Krillin ay nag-shovel, nagdiskarga, at nag-wheelbarrow sa susunod na ilang oras. Iniisip ni Krillin ang tungkol sa oras na siya ay nasa Oren Temple, at kung paano siya binubuli ng mga senior trainees dahil siya ay pandak at mahina. Matapos itong maalala, natamaan ng husto ni Krillin ang piko kaya bumagsak ang tuktok nito at dumapo sa harap mismo ng takot na head construction worker. Pagkatapos ng gawaing construction, sinabi ni Master Roshi na oras na para sa paglangoy. Gayunpaman, gustong matuto ni Goku at Krillin ng martial arts. Sinabi ni Master Roshi sa mga lalaki na tuturuan niya sila ng martial arts kapag nakapagalaw na sila ng malaking bato. Pagkatapos ay itinuro niya ang isang malaking bato.
Sinabi ni Krillin kay Master Roshi na imposibleng ilipat ang isang malaking bato na ganoon kalaki. Tumugon si Master Roshi kay Krillin sa pamamagitan ng paggalaw ng malaking bato. Pagkatapos ay sinubukan ni Goku na ilipat ang isang malaking bato na may katulad na laki. Sa hindi inaasahan, nagawa niyang ilipat ito, na ikinagulat ng dalawang kalbo. Pagkatapos ay sinabi ni Master Roshi kay Goku na itinuro niya ang maling malaking bato, at kaya ipinakita ni Master Roshi kina Goku at Krillin ang isang napakalaking bato. Sinabi niya sa kanila, kapag nagawa nilang ilipat ang malaking bato na iyon ay kukuha sila ng pagsasanay sa martial arts mula sa kanya. Pagkatapos ay inutusan ni Master Roshi sina Goku at Krillin na gawin ang 10 laps ng paglangoy sa lawa. Gayunpaman, ang paglangoy sa lawa na ito ay hindi cakewalk, dahil ang mga pating ay nagpapatrolya sa lawa, kaya ang mga batang lalaki ay lumalangoy para sa kanilang buhay habang hinahabol sila ng mga pating. Pagkatapos ng mahigpit na pagsasanay na ito, ang kanilang susunod na training exercise ay nangangailangan na sila ay itali ng lubid sa isang puno. Ipinaliwanag ni Master Roshi sa mga lalaki na, kung minsan sila ay mako-corner, kaya kailangan nilang umiwas sa kalaban. Tinanong ni Goku kung saan sila iiwas ni Krillin. Sa hindi inaasahan, hinampas ni Master Roshi ang isang bahay pukyutan at nagtago sa likod ng isang puno. Pagkatapos ay nagsimulang humabol ang mga bubuyog kina Goku at Krillin. Pagkatapos nito, parehong sina Goku at Krillin ay natatakpan ng mga kagat ng pukyutan mula ulo hanggang paa. Sinabi ni Master Roshi sa mga lalaki na tapos na ang kanilang unang araw ng pagsasanay. Pagkatapos ay tinanong ni Krillin si Master Roshi kung ang pagsasanay bukas ay magiging kasing hirap ngayon. Tumugon si Master Roshi kay Krillin na nagsasabing mas mahirap, dahil ang mga lalaki ngayon ay magsusuot ng 50 pounds turtle shell sa kanilang mga likod, habang sila ay nagsasanay. Sa tulong ng pagsasanay ni Master Roshi, magiging sapat na matigas sina Goku at Krillin para sa World Martial Arts Tournament. Maraming salamat sa panonood, sana nag-enjoy ka sa anime na ito. Mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang updated ka lagi sa mga bagong video na may upload namin, at para makatutok sa higit pang Tagalog anime recap, magkita tayo sa susunod.